Good morning po mga kalaki, mag-aalas singko na po ng madaling araw at ayan, nakita nyo naman, uh, magang-maga, nandito na po tayo. Uh, tayo po ay magja-jogging, syempre naka-jacket, maginaw. Uh, feel na feel na po natin ang Pasko. Ayan po mga kalaki, at sana uh, ngayong umaga na to gising ka na. Sana, oh, namumula pa yung mata ko kasi gumising ako ng maaga eh. Alas kwatro pa lang gising na po ako, labas na agad ako ng bahay. Ayan. Sana po ngayon gising ka na para sa ganun makuha mo na ang mga lucky numbers namin na ibibigay po ngayon na mga two-digit lucky numbers at malapit na malapit na po ang birthday ko at malapit na malapit na po ang Pasko. Ayan po mga kalaki. Syempre December na, ano pa ba, 'di ba? Ano pa hinihintay natin? Kailangan maging masaya tayo. Kailangan may panghanda tayo sa Pasko. Kailangan meron tayong mga uh, tawag dito, uh, ipapasko sa mga inaanak natin, gano'n, ano? At syempre mga kalaki, dapat meron tayong bagong damit. Yung mabilan lang natin yung lola natin, yung nanay natin, mga kapatid natin, masaya na tayo sa gano'n, di ba? Kaya nawa, nawa po, claim it, claim it na itong ibibigay natin mga lucky numbers ngayon, sa inyo to lalabas. Kumbaga sa inyo dadapo ang swerte. Kaya mga kalaki, kung ready ka nang kunin ang mga two-digit lucky numbers, abay ready na rin ako ibigay sa inyo. Kaya halika na. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Ayan po mga kalaki, eto, eto na po ang mga two-digit lucky numbers. Umpisahan po natin sa saang lugar to? Ayan, Baguio. Wow, kung saan napakalamig. Ano, siguro ang lamig ngayon sa Baguio. Masarap magpasko sa Baguio. Hmm. Eto na po mga kalaki, ang two-digit lucky numbers, Baguio. Baguio, <laughs> hindi Baguio. Baguio, ayan, sais, nineteen. Bicol, seven Gs. Batangas, thirteen, one. Bataan, twenty-four, twenty-six. Bunuan, thirty-two, fifteen. Benguet, thirty-six, seventeen. Iloilo, three, twenty-one. Leyte, sixteen, fourteen. Samar, one, twenty-four. Parañaque, ten, twenty-six. Manila, thirteen, eleven. Pasig, eh. <laughs> Lagi nangangati ilong ko. Pasig, nine, one. San Juan, twelve, fifteen. Marikina, thirty-three, eight. Uh, Tabuk, fourteen, twenty-four. Ayan. Kalinga Apayao, eighteen, thirty-one. Siyempre, Romblon, twelve, twenty-eight. Angono Rizal, five, three. Montalban Rizal, four, nine.
Antipolo Rizal, dos Gs, Taytay Rizal, sais twenty-one, Cainta Rizal, catorce twenty, ayan, catorce twenty, San Mateo Rizal, onse twenty-four, Isabela, Isabela, disisais treinta y tres, Tuguegarao, catorce treinta y uno, Roxas, disisiyete onse, Capiz, dos twenty-nueve, Bohol, dieciocho tres, Bulacan, eto Bulacan po, dos sais, at syempre Quezon City, treinta y cuatro uno, Pampanga, nueve twenty-six, Pangasinan, ocho twenty-five, La Union, dos catorce, Ilocos Sur, treinta y cinco twenty-nueve, Ilocos Norte, tres disisiyete, Nueva Ecija, ayan po, dose twenty-six, Nueva Vizcaya, dos cinco, Masbate, ocho catorce, Cebu, tres disisais, Aklan, twenty-one twenty-siete, Aurora, twenty-tres treinta y cinco. Ano to? Laguna, ayan po Laguna, twenty-six diecinueve, Quezon, treinta y dos treinta y siete, Olongapo, onse dieciocho, Davao, nueve onse, Tarlac, disisiyete twenty-tres, Quirino, cinco twenty-six, Bacolod, quince twenty-nueve. Ayan mga kalaki, puputulin muna natin sa Bacolod para sa mga masusugid nating mga followers dyan tuwing umaga. Ayan po. Ah, sa mga nag-aabang po ng mga lucky numbers namin everyday, dapat po nakapollow po kayo at naka-subscribe po kayo sa mga legit na account namin. Hanapin lamang po sa Facebook, i-type po ang Red Parunquin. I-check nyo po ang followers kung meron pong three hundred fifteen o three hundred fourteen thousand followers, kami po yan check. At may second account po kami, Red Parunquin din, na naka-yellow t-shirt ako na may picture namin ni Lola Carmen na may fifty thousand followers, check kami po yan. At Aris Gatchalian. Ayan po yung mga legit na account namin sa Facebook ha. At meron din po kaming YouTube account, Red Parunquin din po, na meron pong, ah, fifty thousand followers na naka-yellow t-shirt ako, kasama ko si Lola Carmen. At syempre meron po kaming uh, TikTok account na merong four hundred eighteen thousand followers na po mga kalaki. Yan po, diyan po kayo sa mga account na yan ng mga legit na pwede pong mag-request ng lucky numbers, humingi ng lucky numbers, magpa-code. Pag nakita ko po yan at na-check ko, na nabasa ko, na comment ka ng comment, share ka ng share ng video, at heart ng heart, automatic po bibigyan kita ng lucky numbers agad-agad. Ayan po mga kalaki, at tandaan nyo ang lucky numbers namin, libre po ito, walang bayad. Inaalagaan po ito ng three days bago po natin palitan.
At syempre, ang private consultation po ang may membership fee. Ayan po. Yun po ay, kami po ay tatlong, uh, good for three months po yung membership fee. At kami po magbibigay sa inyo ng tatayaan mo sa loob po ng three months. Ito po ay walang pilitan sa mga interesado lamang po. Kaya kung interesado ka, ba, malay mo naman yung birth month at birth year mo pala ang magbibigay ng swerte sa'yo na pag na-code ko, abay, magpa-member ka na. Make sure po pag nagpa-member ka na makakausap niyo muna ako para po legit na legit ako po ang kausap niyo at hindi po ibang tao mga kalaki. Kaya eto na po mga kalaki, ituloy na natin ang ating pamimigay ng two-digit lucky numbers, Cavite. fourteen twenty-six, Taguig, fifteen eighteen, Mindoro, five Gs, Marinduque, one thirty-three, Caloocan, two twenty-eight, Muntinlupa, thirty-four twenty-one, Palawan, sixteen thirty-two, Zambales, ayan po, Zambales, eighteen thirty-five. Ayan po mga kalaki, kompleto po ang mga two-digit lucky numbers. Abay, takbo na sa suki yung outlet maya-maya ah. At make sure po na nakarambol ang two-digit, three-digit at four-digit para po kapag nabaliktad mo po ang numero, panalo pa rin po tayo. At syempre po, uh, shout out po, ito ang paborito ng lahat. Shout out po tayo sa pamilya, ano to? Pamilya Ben, Bentus. Pamilya Bentus. Ayan, Pamilya Bentus ng Olongapo City. Hello po sa inyo, Pamilya Bentus, at maraming salamat po sa panonood po sa inyo. At syempre sa mga uh, tricycle driver po dyan sa may Zaragoza, Nueva Ecija. Wow, hello po dyan sa Zaragoza. Malapit na yan, papunta yan ng Tarlac. Uh, La Paz yata yung susunod dyan, Tarlac na. Hello po mga kalaki, nagpupunta ako dyan, akala hindi ko alam ha. Maraming salamat po sa panonood po dyan sa mga Zaragoza, mga jeepney driver, tricycle driver dyan. Mananalo ka, mananalo ka ngayong Burmas. At ngayon magpapasko, oh. Gusto ko ha, gumising ka na ngayon para ikaw na ang manalo mamaya. Gising na!